Alam niyo mga lodi, mga ka-idol ko dyan, sa aming buhay na <laughs> rumboy, lalo-lalo na sa panggabi, hindi talaga maiwasan na <laughs> ganyan yung itsura ko. <laughs> Tingnan nyo naman, dahil minintay pa kami guest ng dilobas mga idol, kaya tingnan mo yung dalawang burlasi na rumboy, oh. Yan, tingnan naman ba? Ting, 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 ting. <laughs> O, diba? Dahil may hinihintay pa kami na dilobas na customer mga idol, kaya relax, relax muna kami. Unat ng balakang, baliko ng balakang, ang sakit ng balakang. <coughs> Naka-4 mo yung sermon ko, mukhang <laughs> yan naman, oh. Oh, yeah. Ting. Shout out.
Shout out.
<laughs> Shout out pala sa aming Boss Ralph.
Sa mga
Pare, Ralph. Shout out pare. At saka sa mga taga Marinuan dyan, shout out. Ganito, di ba kayo naghihintay?
Shout out kay Roger Pili Peter.
<laughs> Kay Roger Pilipit Peter. <laughs> Ha? Yung sermon ko.
Natin na.
<laughs> Natin na.